Hi mga guys! Hi mga mi! Balik malunggay na naman tayo. So ayan, hindi po ako nagnakaw dyan. Nanghingi po ako sa gardener na si Kuya Elhan para manguha tayo ng malunggay. At saka si ate kasi yung mismong may-ari ng bahay na yan is nasa Pinas pa. Kaya yung gardener ang ating hiningan ng malunggay. Doon sa bandang kabila mga guys, sa left side, doon tayo nanguha noon nung nag-vlog ako. Yung sa utan, sa laway na ano, na vlog ko. So ngayon, dito naman tayo sa likuran kasi mas maganda ang dahon ng malunggay niya. So, para lang ma-update ang aking vlog, para lang may ma-upload ako. So ito na lang i-upload ko kasi hindi ko talaga alam kung anong i-upload ko na. <laughs> So ayan na, nanguha na tayo. Galing pa ako sa work niyan, kaya as you can see, nakaitim ako lahat. Yan po ang uniform ko. Para akong ano, vampira. Ang uniform po namin, namin ay puro itim. So, ayan na. Tapos doon tayo sa kabila kasi manguha ako ng tanglad. Tapos nanguha din yan dyan. <laughs> Ang, ang tataba kasi ng mga dahon dyan, no? Dyan banda ang tataba ng mga dahon ng malunggay. Tapos sa left side naman doon tayo manguha ng tanglad. So pagkatapos niyan, umuwi lang din ako. Yan lang ang hiningi ko. Tapos doon sa unahan guys, may store doon, yung ano truck, food truck. Tinitingnan nila ako anong kinukuha ko. <laughs> Parang kasi hindi, hindi kasi sila kumakain nito. Yung mga Arabo hindi sila kumakain ng malunggay at tanglad, hindi nila alam yun. Unless kung open-minded na at saka mahilig sa medisina, ganyan. Pero pag ano, pag sa isip talaga nila, hindi nila talaga alam paano lutuin yung tanglad at saka malunggay. Kaya ang mga nangunguha lang dyan, um, Indian at saka Pilipino. Tapos, isa pa, yung mga ano, yung dito kay bahay ni ate. Bahay to ng friend ko eh. Yung bahay ni ate dito sa likuran, parating nananakawan ng aloe vera. Marami kasing aloe vera sila ate. Tapos ninaka-, ninanakawan sila parati. Kaya minimaintain na ni Kuya Elhan dyan. Tapos ayun lang, mega love shoutout sa lahat. Salamat pala guys sa panonood. At pasensya na.
Um, anong tawag nito? Huli pero hindi kulong. Tama ba? Ayan, tapos na ako guys. Pauwi na tayo. Salamat sa panonood. Short video lang to guys. four minutes para lang may ano ako, may upload ako. At alam nyo kung saan ako nangunguha ng aking malunggay at tanglad. So, see you guys next time. Daghang salamat!